Ano na ito? Andak.
Ito, mga Pacific.
Uy.
Salamat sa binibigay na blessing, oh. At talagang, uh, salamat sa maraming, ano, blessing na binibigay.
Puno yata yan. Nay.
Uh, pag may tiyaga, may linaga.
Pag napuno mo yung two hundred. Doon sa likod.
Ano dun?
Malaki yung isa oh. Yan, bangkoy na yan, bangkoy na.
Okay na.
Meron pa rin sa tabi. Namatalaan yung isa oh. Yan mga tropa, at nandito na kami sa buya namin na twenty-two. Ito, at si tropa ay si Badsibad oh. Oh. Kinainan na po si Titing. Ano to? Pirit. Dalawang pirit. At dito naman ay kinainan si ano.
Na puno buraw. Malaki na. Malaki na.
Ay, jackpot na naman may salupil.
Guys, kain tayo saging oh.
Ayan guys. Ah, doon sa likod pala oh. Si Tata.
Tulingan.
Punta natin si Tata.
Buhay na buhay pa.
Na. Presta yan, kainin mo nga. Hello, dali.
Pakoy. Pakoy ang kakain nito.
Pakoy.
Vlog lang kakain, vlog na.
Bilisi, bilisi, bilisi puno! Puno lang puno! Bilisi!
Yan, yan na. Oh. Uy, uy, uy.
Kaaway ay.
Bayan agad. Sino kaway mo, bayaw?
Kuya, cellphone doon!
Ayan, si Pacific Vlog. Mga tropa.
Shoutout po kay Pacific Vlog. Ang gwapong vlogger. Ay, si Idol.
Sana all, gwapo.
Gwapo. Nung hindi pa usang tao.
Yun, isa.
Ito mo, mga Pacific, oh! Ay, talaga ano na ito?
Oh, malaki itong isa, oh.
Yeah!
Dalawa. Ay, nalaglag. Ay, tama, pinakawalan po at para ano.
Ha! Pamburaw nga sabi ko ay.
Woo!
Oh. Ay, sa mukha, ayos.
Eh, grabing pagkay sa aso nito, oh!
Oh, di ba pamburaw?
Nay, puno-puno, oh!
Oh, oh.
Eh, ito!
Puno-puno na.
Ah.
Uy!
Wow.
Uy!
Wow.
Eh! Ay, bakal na po!
Ayos.
Uy, bakal na.
Ayos mo ka, Idol, kahit pangit.
Yo, yung buraw yan, dito mo yun. Dito natin yan.
Ito na.
Talaga naman. Ah, may burahot dito. Shoutout sa burahot, oh.
Baka mahulog.
Nay. Jackpot na may salupin.
Yo, dito yung buraw yun.
Ito, ito.
Ayan guys, oh, parang namimitas na ako.
Tara ka yung buraw, pre. Buraw dito.
Parang namimitas.
Yung buraw lang.
Iya, sarap na yung pasigang.
Walang pakoy.
Sarap pasigang na yung buraw.
Lalo tayo.
Wala, lahat na ba hindi sumit pa? Tropa yung ano? Hagis mo, lahat ay sala.
Oh, nakaskas linog ko. Kita ng dilawa yan.
Wala na yan,
Wala na yan. Nakakita ng dilawa yan.
Oh.
Abot pa, yaw, abot pa! Abot pa, bakal!
Meron pa. Ayun guys, may buraot dito. Ayun oh. Pakita mo.
Buraot guys, lalo na yung nagawak. Buraot.
Ano mo siya kubyado ang Liberto?
Sibad na naman.
Oo.
Jackpot ang budigero!
Ayan guys, saglit lang oh.
Paranoy!
Jackpot ang butigero.
Paranoy! Budigero! Ang budiga, talibago!
Sa tawag dito sa Kaplan. Sana marami uli, magparang kami ng kusket.
Halo!
Oh!
<laughs> Skip daw, yaw! Grabe, yaw! Oh, puno-puno ko, James, oh!
Meron ka James. Oh, sibad na naman guys oh. Ah, ah.
Ano, ano pamburaw?
Araw-araw sipag lang.
Ano pamburaw?
Punoy mo, punoy mo. Ilang bang biwas yan? Ilang biwas?
Dosi.
dose. Lahat pala yung mga forty.
Durado yun.
Bigat ng bakal, ang bigat eh.
Durado si Badya catorse.
Hindi bato-bato, ang bigat. Bigat.
Lala naman ito. May bakal bang magaan? Ano bakal yan?
Yun oh. Paspas na naman mga katropa.
Silupin ang ilagay mo diyan. Silupin.
Paspas eh.
Kaya anong bigat?
Pasok. Gusto mo magaan.
Yan, kinay na naman.
Sana ba? At tirador ng
Hawak na may cellphone, baka
Ano isa?
Marinduque.
malaglag.
Ano isa?
Buraw na naman oh.
Sa piraso.
Isa.
Laraw eh.
Dalawa.
Dalawa lang.
Diyan ka budigero, suburan pa lang! Suburan pa lang!
Ano?
Sala na naman. Akala ko sala naman dalawa. Ah, dalawa pala. Tahimik lang si Goy doon sa likod ah. Yan, pasyalan natin si Goy.
Lang mo, tropa, oh, naka, malapit na puno yung balde.
Pasyalan natin.
Shout out. Tropa, oh, marami na huli yung nasa isa, yung tatlo na yan.
Siyagit po kay Igoy.
Uy! Aba! Puno na yung ano.
Siyagit po kay Igoy.
Puno na. Ba, malalaki pa din sa kanya rito. O, yung mga ano to.
Siyagit po kay Igoy, Tagalooban yan.
Luloko kay Goy. Luloko ka. Goy, niloloko ka.
Ano yan?
Ano, buhay pa ba natin?
Ay, hindi na niloloko. Siyagit o shout out pareha lang yan. O siyagit. Siyagit kay Igoy.
Yan, yan.
Ay, English lang. Ang Bisaya sa shout out doon. Siyagit. Siyagit ang ano sa ano shout out.
Uy.
Balik tayo.
Ayan o.
Sarap inihaw. Yan, shoutout nga pala sa ating tropa. Ayan.
Uy!
Edim.
Hindi na ka na
Si Nunoy. At sa ating mga tropa, hanggang panood na lang kayo.
Pinatay ko na naman.
Oo.
Mamaya akong hapon.
Na, mayang hapon.
Sa upload na, tayo na yun,
Mamaya pupunta ako hapon.
Tawagin mo mamayang hapon ha. Ayan, shoutout nga pala sa aming pinakagwapo at pinakamaganda ang buhok.
Ay, ay.
Ayan.
Yan mo, si...
Talaga. Ano pangalan sa mo sa shoutout natin? Ah.
Benalen.
Winalyn. Yan, shoutout nga pala sa pinakamamahal ni Tropang Romel, si Winalyn.
Kaya ano, sa Jandel pala. Ay, shout out pala sa sa Jandel.
At kung gana ang pangalan niyo?
Papangalan na
Ah.
Sa umaga.
Masabi?
Asawa na lang ang pangalan
Lando.
Wala sa tuloy Jandel.
Shoutout nga pala sa asawa ni Bukmak, si Lando.
Ayun. Claire, ay Claire ang asawa ko.
Ito pa malulupit na gupit, oh. Yan. Shoutout nga pala sa Gupit Maunas. <laughs> Joke lang. Si Russell, si Russell. Ah, si Russell. Tahimik.
Walang kakilala, hindi pa sasamahin. Kapit na kaya, sabi sa kanila ko kaya, ayaw pa sasama eh.
Shoutout nga pala kay Isabel. Sabi ni Russell.
Siyaw ha!
Ay!
Masaya!
Ay.
Mar! Akin yan, Mar!
Ayan, shoutout kay Ate Jeng. At siyempre sa asawa ni Tropa.
Kaya si Russell, ay.
Love you.
Ay, ang itlog pa naman ng Elvin na ayaw. Patao pa naman yun.
Ah, shoutout ka no?
Shout out. <laughs> Shout out kay Lando.
Kay Lando.
<laughs>
Mahal na mahal ka ni Makmak, Lando.
Siya, kay si Russell ay.
Tignan mo pa.
Ito mga tropa, nahuli dito sa ulian. Ayan. Ano to, pirit at saka may kasamang ano, buraw.
Buraw.
Kaya bali, papangulam namin yan mamaya. Magkilo ka nga na isa. Eh, hilaw.
Busog ako.
Ano masasabi mo dito sa nahuli ni Iggy sa likod?
Hmm?
Ano masasabi mo?
Sa?
Nahuli ni Iggy sa likod.
Ah. Buhay na sigoy na yan.
Pangsigang.
Pang sigang, kilaw. Tapos sabay,
Hindi kilo lang yan. Kakatin kain mo.
sabay tulog.
Ulit ano?
Sabay tulog.
May tulog.
Tapos kain.
Katin kain mo, Mac. Viral ka, isang piraso.
Ayoko.
Kilo nga yan.
Viral ka dyan. Pag kinagat mo yung kulay itim na yun.
Eh.
Ah, may kasama pa ko yan oh.
Oo, oh, isa.
Yung masarap iprito pa ko eh.
Mm.
Ito mga tropa, ha, tuloy lang ang mamimiwas si Bayaw. Ayan, puno na naman yata ang ano na ito, undak.
Salamat, Ibig.
Uy,
Salamat sa binibigay na blessing, oh. Talagang. Uh, salamat sa maraming, ano, blessing na binibigay.
puno yata yan. Nay,
Uh, pag may tiyaga, may linaga.
pag napuno mo yung two hundred. Doon sa likod.
Na dun.
Malaki yung isa, oh. Yan, bangkoy na yan, bangkoy na.
Okay na.
Meron pa rin sa tabi. Namatalaan yung isa, oh. Ayan, guys. Ito pa rin. Ayan, mga tropa, oh.
Parang kunting doon.
Wow. Oh. Ba, medyo malaki rito. Igoy, oh. Bangkoy na yan. Dito sa laot, doon sa tabi. Meron pa rin. Ayan. Dito naman sa kabila.
Wag, wag, wag naman yung ano, yung puno ng ano?
<laughs> Ito, ba't pa rin, oh.
Dadagdagan pa yan?
Ay, isa.
May pa Oh.
Isa.
Eh, sumamay ano?
May sumamay na, oh.
Meron pa sumamay.
Sumamay.
May sabay.
Ako'y. Ako'y.
Nasa ba yan ang aabulong pa ko yan, oh. Ito, isang piraso. Ay, pakoy. Ay, hindi. Bangkoy. Dalawa, dalawa.
Sa pa yun.
Ay, pa sa ilalim mo. Oh. Wow. Oh, nagwawala pa yung isa, oh.
Oh.
Ng
Nalagot.
Lagot.
Ay.
Lagot.
patay ang terno.
Patay.
Kulang pang nahuli. Bayad.
Kabigat din na nung ano na yun.
Kulang pa. Kulang pa.
Lagot.
Abonado pa, abonado pa.
Lagot ang pa.
Abonado pa pala sa biwas. Tamsi.
Lagot.
Oh, shout out mo. Yung mga
Lagot to. Lagot to sipit.
abonado.
Eh, abunado pa.
Kapaka na. Uy, kay kuya ano. Lagot, Kerwin. Ay naku, may pating.
Kumain sa malalaking luya.
Ayan, si Muslim, oh. Isang piraso. Wala na. Wala na nga. Wala na. Ah, may isa pa, may isa pa. May isa pa, oh. Ayan, isa pa, oh. Pirit. Oh, shoutout muna.
Shout, shout out mga katropa. Kamusta? Ngayon lang ako nagbalik sa mga nakami sa akin dyan. Kamusta kayong lahat?
Yan, nakabalik si Muslim. Uy. Ano no? Saan? Ayan, oh. Si Wilbert. Brett! Hirap ang tampunan na ito dati bukas. Maliliit.
Iyo.
Hindi siya tayo ito, no? Laban ito.
Yan. <laughs> Ayan guys, <laughs> magagawa ulit si Bayo na ano, si Pacific Flag ng ano, pundak at nalagot yung kanina.
Lagot.
Laki-laki mo ng ano. Baba! Si Trupo.
Walang pain baga.
Ginaganahan. Oh. Ay, doon napapatutok ay.
Takaliit naman na ito, palpasan ito.
Ha, palpas mo.
Liit na liit. Liit na liit, hayop na yan.
Sa bungbunan naman nakatutok yan. Hindi yan.
Ano mo? Pagpapakalman yan. Hindi kayo na pinapakalman.
Uy, egoy naman oh.
Dahil yan ay hindi siya
No. Ulis eh.
Ay kinakain ay paano lalaliman?
Ayan ba, salmon. Nalaglag yung salmon. Dalawang salmon. Nalaglag yung isa.
Kinakain na, lalaliman ko pa.
Ayan guys, oh. Ah. Pinuno na. Sunod-sunod na. Pinuno na. Pinuno na ni Igoy. Alo, alo.
Maliliit.
Alo.
Maliliit na.
Bakal na yun, bakal na. Ayan guys, tatanggalin na oh. Ayan si Igoy. Pupunuin na naman yung timba. Ayos mga tropa. Thank you for watching.